Ning kahaponon guys, ah, mag lakaw-lakaw ta aning baybayon guys. Dako kaayo ang hunas. Dako pud kaayo ang kausaban guys. Ang bunbon wa na dito sa taliwa sa suba niya na diri sa may daplin guys. Wa na dito sa tungod sa tulay. Dako na kaayo ang lawak sa bunbon nga gitubuan guys. Oh, ato makita. Hello guys. Kita mo ani guys. Ngit-ngit lagi aning kusinaha oy. Isdang bao guys. Oh, mo ni among sudanon rong adlaw guys. Sudanon ra pakita na ninyo guys kay di na mo ko kapanabo dito sa may eh, suba guys kay dako nagdagat. Ato naman ni siyang un-unon. Ah, sobra ni sa gikilaw guys. Gikilaw man sila kay ilang gisuwa og paniudto. Kani ato ning un-unon isuwa og panihapon. Kani pa bugoy paliton nato guys. Ang uban di moangay og bao. Kay kasagaran kuno sa bao guys, dili maayo sa mga masakiton. Kay kuan kanang lutaw. Lutaw kuno nga isda. Ato ni siyang butangag mantika, suka, tuyo, panakot, adaog na ni guys. Apil na to ni ilang mga hinilaban. Mga hinilaban.
Barato ra ang kilo sa bawo gay tag sento singkwenta ra man punuan, dosyentos. Ug ato nas merkado guys, di jud mawas tag two hundred. Pero sa puno sa punuan barato ra. Basta mananagat ra mo palit og isda, barato ra. Pero ito naglabasero, kapila kumpraha mo nang mahal kay ilahang isda. Pero anira sa labasero punuan, ah, barato ra. Dako po ning bisa ay aw. Ana. Yung hasang ba guys? Hadlok manguhag hasang aning bawo kay hait og sumo. Wa pa mi paon guys, ngita pa mag-ipaon. Ambot og naa ba ka roy paon oy.
Ah, bata pag oras guys, mga alas dos, mga der, alas tres. Magtak-ang na po kog dinungag guys kay singan anang sig malipit malipat ta sa oras unja o sila tag istorya-istorya unja. Wa day tay dinungag ba na nga ato yung tak-angag siguro og dinungag. Kay di man nimo hilak ning dinungag guys og matak-ang laman. Mo na ang trabaho ani guys, dungag, un-un, mo lingaw. Hello guys. Ah, shout out guys sa akong mga viewers guys, sa akong mga followers, Luzon, Visayas ug Mindanao. Dili lang nako tagsa-tagsaon guys pag pasalamat kay wa ko karemuray sa uban. Akin ni Bol-anong Dako guys. Nagpasalamat sa inyong suporta sa ako ang mga views og kanyong tanan guys. Mayong hapon. Punas kaayo ang dagat guys oh. Og talisahop na ang adlaw. Ang tanang mga mananagat guys, andam na pod ang uban kay na may managat og hapon, na po'y managat og kadlawon. Ning kahaponon guys, ah, mag lakaw-lakaw ta aning baybayon guys. Dako kaayo ang hunas. Dako po kaayo ang kausaban guys. Ang bunbon wa na dito sa taliwa sa suba niya na diri sa may daplin guys. Wa na dito tungod sa tulay. Dako na kayo ang lawak sa bunbon nga gi tubuan guys. Oh, ato makita. Taas na kaayo tag baklayanan oh. Pero among balay oh.
Lugar na kaayo og baklay-baklay guys. Di abot to kalayo kay hunasan oh. Talisaw pang adlaw og human naman ta magdigamo. Sayo ko nagdungag guys kay aron wa nay huna-hunaon. Kay aron uh, safety na ta maglakaw-lakaw, magmuni-muni. Kay relax po ta panagsa guys. Dili kay trabaho ra atong huna-hunaon. Tungod sa kadaghag trabaho guys, panagsara ko makalakaw og layo kay duna man may mga adlaw-adlaw nga mga buhaton. Kana lamang mag-arrange og mga taga guys, ingon ana naman jud na. Di man jud na siya makalawd og di nimo hikapon. So amo jud na siyang i-arrange ang mga taga. Mao na si Mister maulakaw, ako mo'y mag-atimas panagat kay siya mag extra extra income na pud siya sa laing mga panapi guys. Dili kay dagat ray saligan. Kay simbakog maghangin, wa gyud tay mahimo. Mao nang tinabangay mi guys, ako magtimas panagat, si Japod mag extra extra og ah, panglibor. Bisan unsa laman guys, basta makapangwarta, ngayog makina. Ana, bisag unsa lagi mga mahikwartahan. Way libog si Mister guys. Uy, kabugnaw sa hangin. Hmm, tuara ka mong balay oh, layo kaayo na. Hmm. Ah, giawhag na ako guys sa akong mga viewers nga kan sa kanunay magpaluyo in town sa ako ang mga vlog. Kay kini si Bol-anong Dako nangandoy jud guys nga ah, nining social media mga muangat jud tatanan. Y B I guys, magtinabangay jud ta. Kay puslan mga nisod ta aning social media, hala. Kumbate. Kumbate ta guys. Dili ta magpasagad. Og nining kahaponon guys mo tapuson na nako ning akong pag-video og ako mo yun guys. Daghan kayong salamat. Bye-bye.